Isang mapagpalang araw po sa ating mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So for today's video mga kapatid, ang topic natin ngayon ay patungkol sa personality ng mga taong pinanganak ng January to December. Pero bago tayo mag-start mga kapatid, eh, tayo muna ay mag-share ng uh, salita ng Diyos. At ang ating uh, text ay matatagpuan natin sa uh, John chapter ten verse twenty-seven hanggang twenty-nine. So ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa at nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. twenty-seven yan, verse twenty-seven. twenty-eight, binigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, kailanman hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Verse twenty-nine, ang aking ama na siyang nagbibigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking ama. So ito yung ating uh, Bible sharing sa araw na ito. At tayo ay dumako na sa ating uh, topic. So punta muna tayo sa pinanganak ng January, no? So ito ay uh, ipinanganak ng January. Kung ikaw ay pinanganak ng January, ito ay para sa iyo. Train, no? Train. Oh, training ng isang uh, pinanganak ng January. Matalino, responsible o responsable, seryoso, at determinado. Yung personality naman niya, ah, natural na leader. No, kung ikaw ay pinanganak ng January, leader ang uh, iyong tingin mo sa sarili mo. At mataas ang pangarap. No, kung ikaw ay pinanganak ng January, January, mataas yung pangarap mo. Madalas kang tahimik pero malalim mag-isip. Madalas tahimik pero malalim mag-isip. Mahilig sa orgi- organisasyon or plano. So, ayan yung pinanganak ng January. So, dako tayo sa February. Train. Malikhain, romantiko, mahiwaga at idealistic. Wow! So, ito yung pinanganak ng uh, January. Ah, February. Sorry. So, yung personality naman niya, deaf, deaf thinker. Uh, tahimik na mag-isip, no? Mahilig sa meaningful. Mahilig sa meaningful. Mahilig sa meaningful conversation. Minsan, loner, pero loyal. May sariling mundo minsan. No? Totoo ba yan, mga February? So, dako tayo sa March. Mga pinanganak ng March. Train. Artistic. Oh, artistic, emotional, intuitive, mapagbigay. So, ayan yung uh, train ng pinanganak ng March. At ang kanyang personality ay Madaling maawa, may strong uh, empathy, str- strong empathy, mahilig sa music or art, minsan ma- mahina ang loob, pero may puso para sa iba. So, ayan, yung personality ng pinanganak ng March. So, dako naman tayo sa April. So, itong mga April, tingnan natin. So, yung train nila, energetic, palaban, adventurous, matapang. So, yan yung train ng uh, April, pinanganak ng April. So, yung personality nila, tingnan natin. Oh, leader type. Sabihin, pag April, uh, highest yan. Kasi leader type. Mahilig sa challenge. Oh, yun, mahilig kayo sa mga challenge. Mabilis magdesisyon. Pero minsan, impulsive. Laging gusto ng excitement. Yun. Sino ba yung gusto ng excitement? Ako ayoko nun. So, dako tayo sa uh, May. Pinanganak ng May. Ito naman yung kanilang mga personality, no? Mahilig sa con- comfort at beauty. Loyal sa kaibigan, masinop, at minsan matigas ang ulo, pero matatag. So, yun yung pinanganak ng mga ma- ng Mayo o May. So, dako tayo sa June. Trains. Charming. Wow, charming ba mga June? Communicative, no? Commu- Charming, communicative, at moody. Moody thinking. So, yan yung personality ng June. Ay, ano, uh, train ng June. So, personality nila, mahusay makipag-usap, witty, pero may dual personality. Minsan pabago-bago ng mood, pero thoughtful, thoughtful. So, sa July naman tayo. Train, emotional, protective, family-oriented, sensitive. So, ito yung mga mahirap, mga July pala. Oo, kapatid ko kasi July. So, yung kanilang personality, tahimik, pero malalim magmahal. Wow, sana all. Madaling masaktan, pero di nagpapakita agad. Pero di nagpapakita agad. Malapit sa pamilya. So, yan yun. So, ito naman yung August kasi August ako eh. Tingnan natin yung personality natin dito kung tutugma ba, tutugma ba sa ating uh, kasalukuyan. So, yung train ng August, confidence. Wow, parang hindi naman. Parang hindi naman ako confident sa sarili ko. Natural na leader. Natural le- leader. Wow, leader daw.
Proud. Warm hearted. Hmm. Maligamgam ang puso. So, yung personality ng August, pinanganak ng August, born to stand out. Matulungin pero gusto laging may recognition. Mahilig maging sentro ng atensyon. Uh, tinitingnan ko yung personality ko dito sa nakalagay. Parang hindi naman tumutugma eh. <laughs> So kasi ako mahiyain ako eh. Ayoko sa ano eh, ayoko ng atensyon ng mga tao eh. Gusto ko yung hindi na ako napapansin eh. <laughs> So yung pinanganak ng September. Train. Perfectionist. Analytical. Intelligent. Intelligent. Organist. Yan. Yung train ng August, ah, September. Yung personality naman niya, mahilig sa idea, logical, logical mag-isip, minsan sobrang critical, respons-, responsable at mahusay sa trabaho. Wow! Sana all. So, yung pinanganak naman ng October, train, friendly, peace-loving, diplomatic, romantic. Wow! Diplomatic na romantic pa. So, yung personality ng October, mahilig sa balance at harmony. Charming sa, sa tao, ayaw ng conflict. Lover of beauty and fairness. Yan, yung kanyang personality. So, dako tayo sa November. Nanay ko November eh. Train. Intense. Secretive. Yun, matago pala itong mga November. Passionate. Oo, mahilig mag-passion. Passionate. Verb. Verb. Kanilang personality ay mis- mysterious at may malalim na emosyon. Loyal pero hindi madaling pagkatiwalaan. All or nothing mindset. Mm-hmm. So ito na yung pinaka ano, December. December, yung asawa ko December. Tingnan natin kung tutugma sa kanyang uh, personality. <laughs> Train.
Optimistic, honest. Hmm. Oh, tama naman, honest naman siya. Adventurous. Gusto niya rin yun. Spiritual. Ayun. Tutum-, tumutugma naman. Ang kanyang personality naman ay mahilig sa travel. Mm-hmm. Malawak mag-isip. Masiyahin. Minsan, blunt o masyadong prangka, pero totoo sa sarili. Tama, tumutugma naman. <laughs> Dahil minsan yung sinasabi niya, hindi niya alam na hindi na dapat sabihin. <laughs> Parang sa kanya, goods lang yung sinasabi niya, pero hindi na magandang <laughs> pakinggan. Okay, oh. Ito ay isang paalala lamang. Hindi ito talagang nangyayari. Parang ano lang to, uh, parang, uh, alam niyo na, yung mga pamahiin lang, parang ganun, doon lang nakabase. Ang mga ito ay general traits lamang based sa birth, month of zodiac sign. Hindi ito absolutely o tiyak. Mas mahalaga pa rin pagpapakilala sa karanasan, sa pananampalataya at sa sariling desisyon sa pagbuo ng tunay na pagkatao. So ito ay uh, parang idea lang, hindi naman siya talagang dapat mong gawin, no? Kasi kung ano ka talaga sa personality mo, kung ano yung ikaw, yun ka talaga. Parang ito ay mga ano lang, based lang sa mga experience, no? Parang ganun, zodiac sign. Pero ang zodiac sign ay hindi naman siya biblical. Kaya dun tayo sa biblical, no? So yun lang mga kapatid. Maraming salamat sa panonood kung ito'y pinanood mo. At magkita-kita tayo sa ating sunod na video. Ang mahalaga ay yung salita ng Panginoon. God bless everyone.